Logically, itong first batch ng pinakakasuhan ng ICI, I suppose ito yung tinatawag nilang low-hanging fruit, no? Yung meron talaga sila nakitang ebidensya na malakas para magsampa ng kaso. And I think it was a no-brainer, no, given the testimonies na lumabas, Zaldy Co nandun. So, pero ibig sabihin, para ihanay yung dalawang <laughs> senador kay Zaldy Co, pero mabigat din na nakita yung ICI, hindi ba?
Yes, I think I posted that sa Facebook ko. No? Ito nga isa sa mga bagong nakita doon sa report na hindi natin alam sa mga hearings, di ba? Meron ding mga acknowledgement receipts daw for Zaldy Co. Pinatago ni District Engineer Henry Alcantara yung mga pinapipirmahan niyang acknowledgement receipt doon sa, I forget yung tao kung si Jake ba yon or si Paul, or basta yung isang sinasabi ding tao ni Zaldy Co na tumatanggap ng briefcase, yung mga pera ganon. May acknowledgement receipts daw, pinatago ni Henry Alcantara sa brother-in-law niya or sa isang kamag-anak. Nandun sa report na isang page na nabasa ko. No? So mukhang low-hanging fruit in the sense na ito yung talagang mas may ebidensya ang ICI, kaya sila yung kinasuhan.
And ano ba yung proseso rito para mas maintindihan ng mga viewers natin? Hindi naman mismo yung ICI talaga yung prosecutor dito, no? So either DOJ or Ombudsman, hindi ba? Pero yung proseso, gaano katagal yan?
Ang goal ni Ombudsman Remulla is to file cases by November 25 with the Sandiganbayan. Ngayon, kung yun yung timeline, ang nakikita ko kasi dyan, since may recommendation na from the ICI, wala na masyadong fact-finding or data gathering gagawin ng DOJ or Ombudsman. Ang gagawin na nila, file for PI na yan, for preliminary investigation, meaning magpapadala na sila ng subpoena for the filing of a counter affidavit to give due process doon sa mga kinasuhan ng ICI. Tapos, wala nang ano yan, kasi usually, kaya nagpapatagal, Christian, no? After counter affidavit, meron pang reply, rejoinder, motion for extension, etc.
Oo.
Isasarado na yan ng Ombudsman at DOJ sa isang ano lang, counter affidavit. After that, for resolution na, so ang resolution can be 1 week or less, ilang araw to decide kung kakasuhan mo ba. So that's why I think November 25 yung target ni Ombudsman.
So in fairness to the ICI, merong ano siya, it served its purpose in terms of fact-finding, di ba? Kumbaga medyo napadali yung trabaho ng ombudsman dito.
I think so. Tsaka nga, in fairness, no, tayo naman gusto talaga natin ng Senate hearing. Pero ang problema nga, meron kasi talagang mga destabilizer sa <laughs> Senate in the sense na, unlike sa ICI siguro, matatanong nila ng maayos kasi walang mag-i-interrupt, walang manggugulo or parang walang, alam mo naman yung mga nangyayari sa Senate hearing, di ba? So, yun yung nakita ko sa ICI based on the report, mas madami pa silang natanong na maayos dahil walang nanggugulo.
Ito may mga nagtatanong, no, bakit daw wala si Chiz Escudero? Pero iniisip ko naman, masyado yata kayo mainipin. Eh syempre, You have to base on evidence. Eh kung kulang pa, eh paano yun? Eh, hindi ba? Okay. So, malay nyo.
In fairness, oo, yan naman din ang tanong ko. Yan ang tanong ko sa sarili ko, no? <laughs> Siyempre, alam mo naman, mahal na mahal ko. Masarap ang keso. Ang sagot ko dyan <laughs> sa sarili ko, I think ha, ang pansin ko sa mga kinasuhan kanina, ito yung mga testimony na may corroboration.
Yeah.
Meaning hindi lang isa. Ang concern ko kasi, para sa ICI, kaya siguro hindi pa nila pinafilean si Senator Chiz.
Yeah.
This is me being nice and giving benefit of the doubt. Baka si Usec Roberto Bernardo pa lang ang merong testimony about Senator Chiz Escudero. Kasi yung kay Jinggoy, yung kay Joel, again, triangulated yan ng mga engineers along with Usec Bernardo. Yung kay Mitch Cajayon Uy, if we are going to mention her, it's because na-mention na din siya ni Bryce Hernandez or ni Henry Alcantara doon sa table ng pera na sobrang hundreds of millions na ano, may nakatabi daw doon for Mitch Cajayon Uy.
Initially.
So hindi ko nababasa yung full report, but I assume meron pang ibang binigay sina Henry Alcantara at Bryce Hernandez. Parang duda ako na meron silang nabigay si Henry Alcantara at Bryce Hernandez kay Senator Chiz. Kaya so far, baka si Roberto Bernardo pa lang ang makakapagpaturo kay Senator Chiz. So sabi mo nga, low-hanging fruit, baka nag-gather pa ng evidence ang ICI.
Curious din nga ako, no? Kasi hindi ko pa naman nabasa talaga yung full report or recommendation ng ICI kung kumanta na ba itong si Usec Bernardo patungkol naman kay Jinggoy. Kasi naalala ko ito, no? And ito rin pala observation ng Ombudsman Remulla nung ginuest ko siya last, I think Saturday. Diba nung nagsalita si Usec Bernardo sa Senado, diba pumunta siya sa DOJ tapos bumalik. Pagbalik niya, kinanta niya si Chiz Escudero. Pero wala siyang binabanggit tungkol kay Jinggoy Estrada despite the connections that he had with the family from the Manila City Hall. So, yun nga, mukhang yun din observation ng Ombudsman Remulla, mukhang merong attempt to protect si Jinggoy Estrada. I don't know kung nagsalita na rin sa ICI. Yun ang hindi ko alam.
Magsalita man o hindi si Bernardo, I think the reason why nasa initial batch na si Jinggoy is kasi may tatlo na eh. JP Mendoza, Bryce Hernandez, Henry Alcantara. Baka sufficient na yon. Assuming hindi kumanta si Bernardo as to Jinggoy. Kung kumanta siya, then that's worse for Senator Jinggoy.
Pag ganyan ba, paano dapat tratuhin din itong sina Bryce, yung JP, si Henry Alcantara, Usec Bernardo? Kasi sila mismo, aminado, marami sila nakulimbat. Pero kunwari, titistigo sila against someone much higher than they are, eh pwede ba namang ganun-ganun na lang yung kanilang sariling nakulimbat, hindi ba?
Ang state witness naman kasi, it's not the only option eh. Una, nasabi na ni Ombudsman na kunwari meron kang mga 20 plus cases. Kasi ang 20 plus cases, it can be like 20 counts of graft or one count of plunder, ganyan. Iba-iba. <laughs> Parang sari-sari store, no? So, pwedeng sa isang case, state witness ka, pero sa ibang case, hindi ka state witness, wala kang immunity. That's one. The other strategy there is plea bargaining. Hindi pa masyado na pag-uusapan yung plea bargaining, meaning kakasuhan ka ng plunder or ng graft, tapos itong sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez, dahil syempre cooperative witnesses naman sila, baka yun ang nakikita ng DOJ at Ombudsman, they can negotiate to plea bargain. Kasi ang plea bargaining, ano din yan ha, hindi yan masamang tool. It saves the state time kasi magpi-plead guilty na yung akusado, so hindi mo na siya kailangang patunayan. But of course, syempre, in exchange, the state will allow na, oh sige, mag-plea ka na lang to a lesser offense na maybe a bit lesser yung jail time. So, mas mabilis ka makakalaya if ever. So, that's another option, plea bargaining or immunity, state witness.
Eh, pero soli niyo yung nakaw ninyo.
Well, under ano naman eh, Ombudsman, I think that is a requirement, restitution. And in fairness kay Bryce, no, hindi ko alam sa iba, so far si Bryce Hernandez has been the most cooperative sa restitution.